So itong bottom dragging na technique. So normal retrieve lang na mabagal na mabagal, na kinakailangan na feel mo yung ano, yung bottom. So ayan, talaga mabagal lang. 1001, 1002, 1003, 1004. Or pwede din naman na mabilis, 1001, 1002. Titigil ko lang. 1001, 1002, tigil. 1001, 1002, 1001, 1002, tigil. Yan, bumibigat. Pag bumibigat, itaas lang natin gano'n. Ano kaya yan? Ano kaya yon?